So yun na po mga kakuys, biyahe na tayo papuntang Albay, Legazpi, Albay. Ano pa? Bye-bye. Papunta tayo Legazpi, Albay mga kakuys. Kaya ingat sa biyahe natin, no? Sa mga bibiyahe din. Ride safe tayo lagi. G. Kung may aksidente pa nangyari, men. Kaya nagkaroon ng traffic, eh. Uy! Aksidente pa nga. Diyos ko, ano nangyari dyan? Bulag sana. Grabe naman. Ingat, ingat po kasi. Baka nakainom driver niyan. Tricycle. Oo, tricycle mo. Wasak ng tricycle, man. Ayun, oh. Ride safe sa atin, mga kuys. Daanan tayo dito, no, sa may Santa Rosa na ba ata to? O, lagpas na ako ng Santa Rosa. Hindi ko na alam kung saan ito banda eh. Meron na naman sigurong disgrasya. Kaso hindi ko alam kung saan ito banda. San Pablo. Ayun o. May disgrasya na naman naganap. <clears throat> Yung isa kanina sa Calamba, tapos yung ito ngayon sa ano naman, San Pablo, no. Motor pa rin. ADV. Ish. Ingat pa rin tayo pag nagmamotor tayo. So yun ang mga guys na naka-play na pala. Touchdown tayo dito sa ano, Quezon Province, sa may Tiaong na ano. Ayan. Touchdown na tayo. Malapit-lapit. 3 ang oras natin is 3:33. Bali, hindi pa naman tayo nakakapag-fly na ano, pero syempre, nag-enjoy lang naman ako. Tama, chill ride lang. Let's G!
Ito na mga kakuys, so ayan o. Ayan. Ito na sila, yung inaabangan dito ng mga guide, no? Ito na yung Bitukang Manok. Sa pagkakaalam ko lang ha, ito yan ha. Ayan o, yung mga naka-guide, mga daanan. Ayun o, kitang kita sana dyan. Mga kakuys, oh. Ganda mga kakuys, oh. Ayan, ganda. Plaridel pala ito mga kakuys, touchdown. Plaridel, I repeat, Plaridel, touchdown. Para na rin ako nag-enduro na ito. Ah, malapit na ako mga kuys, ay susum ko ah. Ayun, sobrang lapit. Oh, lapit ko na, di ba? Oh. 6 hours pa yan mga kakuys, sabi ni ano, Google. Galing lang mga kuys, no, kasi dinaan tayo ni Google sa bagong daanan. Sobrang haba niya, no. Bicol na siya. Sobrang haba, shortcut. Bagong daan. Ayun, no, sobrang ganda ng tanawin. Kaso nga lang, kung pag dito ka talaga dumaan, dapat full tank ka, ano. Kasi walang aberya yung sasakyan mo. Ano mo yung gagamitin mo. Sobrang ano, sobrang peaceful, napakaganda, walang traffic, dire-diretso lang yung daan. Basta nakakondisyon na yung sasakyan mo, goods dito dumaan, no? Ganda. Pag siniswerte ka nga naman, no. Ang linaw ng tubig. Ayan. Unahin nyo na yung motor. Yun. Huwag mo munang bibitawan yan. Dahil pag yan ay nabitawan mo, sa amin ang punta niyan. Ito na ang reyna ng mga babae. Ang toyo ng Bicol. Ayan yung mga reyna ng mga babae. Toyo. Ayun o. Sheesh! Daanan din natin ang reyna ng mga babae. Alam nyo na
Bakit ganyan na inaasal mo?
kung saan nyo lang niya matatagpuan. Dito lang yan sa Bicol. CamSur. Ha? May CamSur nyo lang yan makikita.
Yes, sir. Nagpailing si Mayon. Alat, alat, alat. Ayan! O, diba? Kitang-kita niya rin mga kakuys. Sulit yung rides natin. Ayan si Mayon. Ayan, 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 ayan. Sulit na sulit yung rides. Nagpakita si Mayon kahit masama yung panahon. Sheesh! Ayun mga kuys, nandito tayo sa ano, sa Legazpi Albay. Ayan, ayan yung pinaka-playground. Ay, dito kayo sir. Kailangan pinaurong tayo, pinaalis tayo eh. Ayan. Dito tayo sa may Legazpi Albay na. Ayan. Ito na yung pinaka-playground, plaza. Ayan. Tapos dito yun kila Esme, dyan sa taas na yan. Kaya tignan nyo kung gaano kakulit yung ano na yan. Daanan pataas. Kaya pag kayo nag-try dito, macha-challenge kayo, no? Sa mga banking-banking. Ewan ko lang dito. Kung tatalab yung banking nyo dito sa daanan dito, no? Subukan natin. Ngayon ko na lang ulit, syempre, matatry dito mga kakuys kasi sobrang tagal na. 5 taon na. 5 taon na, ano, kung ilang taon na rin yung anak ko, ano. Ganun na rin katagal. Ganun na rin katagal kung ilang taon na rin kami nawala dito. Ayan. Yun. Ayan. Dyan sa taas mga kakuys. Kaya aakyatin na natin yan, no. Umpisa pa lang matarik na. Dito talaga, sobrang tarik talaga dito mga kakuys. Kung alam nyo lang. Ayan, oh. Dito ako araw-araw dati nadaan, no. Meron naman dun sa isa. Kaso sobrang tarik talaga dun yung isa na yun. Sobrang as in tarik na tarik. Pag naglakad ka dun pababa, ano ka, laglag ka. Ganon siya katarik. Dito. Ito, yung paikot-ikot. Ayan, banking malala. O, diba? Angas. Nasa taas na, pero syudad na rin dito. Mga palengke.
Meron banking tayo dito. Ah, diba? Yes, sir. Ito dito na yung mga kakuys. Ayun oh. Oh, di ba? Sobrang solid. Kita lahat. Kaya itatawid ko kayo para mapanood nyo rin. Ayun oh, kita yan lahat dito mga kakuys. Kaya natambay, naghahanap lang ako dito ng spot minsan. Diyan minsan, diyan sa loob, diyan minsan napasok ako diyan para tumingin lang sa magandang view na yan. Diba? Welcome Bicol! Ayan! O, diba? Napaka-solid mga kakuys. Try natin counterflow. Uy! Sorry. O, diba? Ayan mga kakuys. Yan ang sinasabi ko sa inyo. Napaka-solid. Nakakamiss dito sa Bicol. Ayan o, kita lahat. Kita nyo ba? Diba? Kita lahat. Ayan. Ito yung sinasabi ko sa inyo. Private siya na ano, sementeryo. Ito. Private yan na sementeryo dyan. Kaya dito ako madalas natambay pag day off ko. Ayan. Napadaan, muni-muni. Ayan, sobrang solid, diba? Nakaka-refresh dito. Kung alam nyo lang.
ਤੈਨੂੰ ਲੱਗਨੀ ਏ the one and only. ਵਿਚਾਰੇ ਮੁੰਡਿਆਂ ਦੇ ਦਿਲਾਂ ਦੀ ਤੂੰ ਕਾਤਿਲ, ਵਿਖਾ ਦੇ ਮੈਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਜਾਵੇਂਗੀ ਤੂੰ ਫਾਸਟ। ਦੱਬ ਦੇ ਤੂੰ ਗੈਸ ਨੀ ਮਿਲੇ a bit harder, a bit harder, yo. I'm a rider, provider, bring the heat, girl, I will bring the fire. And my name keeps going worldwide, so my job is to satisfy. I.